So ito na nga mga boss at i-assemble na natin yung ating ginagawang pampana ng isda gamit ang ating boga mga boss. So bali inisa-isa ko na siyang nagawa mga boss, i-assemble na lang natin. So ito yung mga gagamitin natin, yan yung ating kulata, tapos ito yung ating tank o yung ating boga. Tapos ito yung ating barrel. Yan, bali in-order ko lang ito mga boss sa Shopee. Tapos ito yung ating holder. Yan, ginawa ko lang din mga boss. <coughs> Tapos ito yung ating gagamitin na igniter mga boss. Yan. Ito yung spark ignition kit. Tapos ito yung gagamitin nating tali, tamsi. Yan. In-order ko lang to sa Shopee mga boss. Yan. Tapos ito mga boss, bali in-order ko lang din to sa Shopee. Yan. Yung ating pana. So tara, assemble na natin mga boss. So ito muna ang kakabit natin mga boss, yung elbow. Ayan. So ikakabit na natin to mga boss, yung ating tank chamber. So ito yung ating boga. So ayan, bali ipipix na natin to mga boss. So tatalian lang natin sa dito mga boss. So habang pinapatuyo natin mga boss yung ating dinikit na tank doon sa ating kulata. So ito muna ang gagawin natin mga boss. So maglalagay tayo ng tamsi dito sa ating holder. So ito na mga boss, naitali na natin siya. So lilihain lang natin ng kaunti mga boss para hindi siya masyadong madulas. So ngayon mga boss, lalagyan na natin ng tali ito. Itong ating tiksay dart. Ayan. Ito yung ating tapon. Ayan. Ayan. Ayan.
So ayan na mga boss, meron na tayong tiksay dart saka holder. So ang kulang na lang sa atin mga boss, yung ating barrel. So pag tuyo na yun mga boss, ikakabit na natin. Hindi pa siya masyadong matigas mga boss. Yan, yung ating epoxy. Kaya nilagyan ko muna ng stick glue para hindi na gumalaw yung ano, yung forma niya. Bali, ito na lang ang kulang natin mga boss, yung ating barrel. Yan, so ikakabit na natin. So nilagyan ko muna ng pampatibay mga boss, yan, stick glue. Ito, dublihan ko na lang ng epoxy. Yan, pampatibay lang to. So ngayon, ikakabit naman natin yung ating igniter mga boss. Ito yung ating igniter mga boss. Yan. So nakabit na natin mga boss yung ating ano, igniter. So papakita ko sa inyo yung loob. Ayan siya mga boss. Bali, tatlo yung nag-i-spark sa kanya mga boss. So malakas yun. Tapos magandang klase pang igniter yung gamit natin mga boss. So ngayon maglalagay na tayo ng epoxy mga boss. Ayan, lalagyan na natin ito. Pipix na natin yan. So after nga palang matuyo nito mga boss, yan. So lalagyan natin ng cover para hindi halata yung ano niya, yung wirings niya saka yung dito, yung epoxy niya. So lalagyan natin ng cover mga boss. Yan, lalagyan natin dyan. Para hindi naman pangit masyadong tingnan.
So ito na mga boss yung ating marble gun na pang-isda. So yan, nalihi ko na siya mga boss. Ayan. So bali ang kulang na lang dito, pintura. So mamaya pipinturahan na natin to mga boss. Ayan, para matesting na natin. Pipinturahan na natin siya mga boss. Ayan, nabalutan ko na din. So pipinturahan na natin siya. So papatuyuin lang natin yan mga boss. Kaso malabo atang matuyo ngayon. Gawa ng naulan. So pag natuyo yan mga boss, tatry na natin siya. So yun muna mga boss.